Hello everyone, good evening. Ayan, kararating ko lang galing sa trabaho. Pero nakita niyo naman guys, ang aking itsura. Ay nako, iba na talaga yung ano na to. Sign of aging. Tumatanda na talaga tayo, hindi na maiwasan. Marami ng sakit na nararamdaman sa katawan. Pero, ano guys, ito kasi nung nagkasakit ako na sobra yung ubo ko, ayun. Nagpahilot kasi ako. Head to foot talaga, nagpahilot ako. Ngayon, parang kinabukasan kasi iniligo ko. Ay, kinabukasan ng gabi, niligo ko. So, yun sabi ng kapatid ko, huwag mong ililigo. Pero hindi ko makatiis, iniligo ko talaga. So, nung time na yun, sumakit na talaga dito sa likod ko. Sobrang sakit. Inabot siya ng 1 month, guys. Inabot siya ng 1 month. Sakit sa likod. Ngayon, meron akong kabuilding. <laughs> Nanonood siya. <laughs> Ano, <laughs> nanonood siya ngayon eh. Nagpahilot ako sa kanya. Nagkita kami doon sa ano, <laughs> doon sa, parehas lang kasi kami ng lokasyon ng trabaho. Nagkita kami sa market. Ngayon, dahil sa, ano, dahil doon sa concern niya, is hinilot niya ako. Kasi ako naman talaga, nagpahilot naman talaga ako. Hinilot niya dito ko. Okay naman yung paghilot niya, kaya lang, yung mali niya kasi. <laughs> Sis! <laughs> Alam ko nanonood ka, huwag kang magalit. <laughs> Ano kasi, yung hinila niya tong kamay ko, tong braso ko. Nagbilang pa siya. <laughs> Pero yung ano, yung pagkakahila niya dito, yung ginanon niya is parang akala ko nun may ugat na mapapatid na nun, no. Tas talagang sobrang natakot ako nung time na yun na ginanon mo, sis, talaga. <laughs> So, until now, ang sakit-sakit pa rin. Grabe, sobrang sakit. Kaya, gusto ko nang umuwi. <laughs> Umuwing-uwi na talaga ako ng Pinas. Gusto ko na, parang, sabi ko, parang hindi ko na maantay yung December na pag-uwi ko. Parang gusto ko na talagang umuwi. Kasi gusto ko na talagang magpahilot ng head to foot sa Pilipinas. Hinahanap-hanap ko yung ano, yung hilot nung matanda dun sa Paway ba. Kasi Hindi ka naman niya hilutin ng buo, kaya lang kakapain niya yung kung yung saan yung masakit. Yun, kung yung may bali o kaya yung may mga lamig, kakapain lang naman niya yun. So, ay, magaling yung matanda na yun. Kaya pag umuwi ako talagang nagpapahilot ako. Pero, Diyos ko, sakit talaga. Sobrang sakit. Yung amo ko, nag-uusap kami kaninang umaga, pero <laughs> pag nag-uusap kami guys, eye to eye contact talaga siya. Eye to eye contact talaga kami pag nag-usap. Pero nung ano, nag-usap kami, hindi siya sa mata ko nakatingin, nakatingin siya dito. <laughs> Nakatingin siya dito sa mga braso ko. Tingnan niyo na. <laughs> Grabe, sobrang sakit. Ang sakit-sakit. Tanggalin na natin dahil ako'y maliligo. <laughs> Oh my gosh. Ay! <laughs> Ginger siya, ginger siya. Ang ganda. Ang ganda, guys. Ay, meron pa siya, oh. Ay, meron pa. Dapat di ko pala muna tinanggal. Kaso maliligo ako eh. Ano? Oh my gosh. Ang dikit, oh. Sinisipsip niya yung ano, yung lamig ba? Alam, meron pa siya. Talaga naman. Ay, dito pa. Oh. Ang sakit. Ay, bigla kong hinila. Ayan, apat. Sayang, meron pa siyang ano, dikit. Ay, madikit pa siya. Ang ganda kasi dito, dito, grabe, dito, dito. Ang sakit talaga. Inihilot-hilot ko talaga. Sobrang sakit talaga, guys. Sobrang sakit. Sakit. Ang dami ko ng ano, pinapahid. Wala pa rin. Pinahilot ko nga sa anak ko nung Sunday. Medyo gumaan siya. Kasi maraming may lamig talaga na nakakapa niya. At saka kahit ako, oh, pag kinaganon ko dito sa likod ko, talagang lamig talaga. Yung maraming humps sa likod ko, maraming humps. Kahit dito naman, ano, dito talaga ang sakit, sobrang sakit. Sobrang sakit. Kaya mamaya pag naligo ako ulit, magpapahid na naman ako nito. Ayan siya. Ito galing pa ng Japan, guys. Galing pa ng Japan ito. Ginger. Ano ba siya? Ano ba yung ginger na to? Yung ginseng. Ginseng siya. Yung amoy niya.
Ala, hindi ko na isara. Ang daming laman niya, guys. Ang daming laman. Akala ko nung kaninang binuksan ko kagabi, kasi sobrang hindi ko talaga kaya. Sobrang ang sakit talaga. Lalo na pag nahiga ako. Tapos, syempre sa second floor pa ako. Sa taas pa ako na, ano, na natutulog talaga. Kaya pag umaakyat ako, sobrang sakit. Ang sakit-sakit. So, ayun, guys. Meron pa ako rito. Ang dami kong mga pantapal, <laughs> Salonpas. Ang Salonpas naman is okay na okay sa akin. Kaya lang ewan ko, hindi na tumatalab ang Salonpas sa akin. So, nag-try ako dito. Meron pa dyan. Ang dami, dami kong gamot talaga. Diyos ko, pero ang sakit-sakit. Sakit. Ito yung, kaya hindi ako makapagtrabaho ng maayos kasi sobrang sakit talaga. Ay, sige na guys, at ako'y maliligo na. At ako'y magpapahid, magtatapal na naman ako nito. Anuhin ko na, damihan ko na yung tatapal ko mamaya. Bye.